Bisperas pa lang ng undas pero marami na ang bumibisita sa mass grave ng mga nasawi sa bagyong Yolanda sa Leyte at maging sa bagyong Sendong sa Cagayan de Oro City. Bakas ang pangungulila ng kanilang mga naiwang mga mahal sa buhay. Live mula sa Palo, Leyte, may report si Victoria Tulad. Victoria.
June, kahit isang taon na ang nakalilipas, matinding pagdadalamhati pa rin daw ang pinagdaraanan ng mga namatayan dahil sa super bagyong Yolanda. Lalo pa nga raw nilang nararamdaman ang kalungkutan sa paggunita ng undas ngayong taon. Napuno ng bulaklak ang mga puntod sa mass grave sa barangay San Joaquin, Palo, Leyte. Ang kanilang ganda, tila ba nagpapagaan sa pakiramdam ng mga tao. Para sa mga biktima ng super typhoon, hindi maglalaho ang matinding pait na mawala ng mahal sa buhay. Si Lola Adelfa namatayan ng manugang at tatlong apo. Nasa barangay hall daw sila nang tumama ang bagyo. Pero dahil sa malalakas na daluyong o storm surge, nagkahiwa-hiwalay sila.
Ito, talaga simula nung ipinanganak ako talaga nag-alaga dyan. Kaya ito ang miss na miss ko, pero hindi ko pa ito nakikita. Hindi pa rin ako makatulog ng maayos. Minsan natutulog ako alas 11 ng gabi, magigising ako minsan alas 12, hindi na ako nakakatulog hanggang umaga.
Bukod sa bulaklak, nilagyan din ng larawan ang puntod ng mga nakalibing dito sa mass grave. Kahit mahirap daw tingnan, ang mga larawang ito ang nagpapaalala sa mga masasayang sandali ng mga sumakabilang buhay. Kabilang na riyan ang 22 miyembro ng pamilya Lacandazo na pare-parehong inanod.
At ang lima kong babae.
Si Pedro Lacandazo, pinakamasakit na alaala daw ay nang mabitawan ang anak at apo sa gitna ng pananalasa ng bagyo.
Kahit anong oras nasa isip ko sila. Hindi kasi na yan maiwasan. Kahit sana nagmumotor ako, maglakad.
Sa Tacloban Public Cemetery naman, abala na ang marami sa paglilinis sa mga puntod. Kabilang ito sa mga nalubog sa baha ng manalasa ang bagyong Yolanda. Sa Cagayan de Oro City, marami rin ang nagpunta sa Bolon City Public Cemetery na isa sa pinakamalaking sementeryo sa lungsod. Dito nakalibing ang nasa 250 nasawi sa kasagsagan ng bagyong Sendong noong 2011.
Ang mga tao karon murag di pa kay tanto daghan. Pero sige pa lang panginlo. Nya kuan ang uban ng mental.
Bukas, inaasahan pang dadami ang bibisita sa naturang sementeryo. June, nag-alay naman ang misa rito sa mass grave sa barangay San Joaquin, Palo, kaninang bago mag alas 6 ng gabi. Dito nakita natin na talagang emosyonal pa rin ang mga residente. Mula ngayon hanggang sa anibersaryo ng bagyo, araw-araw na ang misa rito bilang pag-alala sa mga nasawi. At yan muna ang latest mula rito sa Palo, Leyte. Balik sa inyo, June.
Maraming salamat, Victoria Tulad.